Mga ka-Express, ginulat na naman ang mundo. May panibagong pag-asa na naman para sa N B A dream ng ating batang higante. Dahil ayon sa isang source, may balita raw na isang team mula sa N B L Australia ang seryosong interesado kay Kai Sotto. Balik N B L na nga ba ang susunod na hakbang para sa ating Golden Boy ng Philippine Basketball? Isa na namang nakakakilabot na update ito. Habang nagpapagaling si Kai mula sa kanyang A C L injury na kanyang natamo sa Japan, biglang may lumutang na balita, posibleng magbalik N B L Australia siya. At hindi lang basta balik, ayon sa source, may isang N B L team daw ang gustong bigyan si Kai ng multi-year contract. And take note, may N B A opt-out clause pa. So ibig sabihin, kung may tumawag sa kanya mula sa N B A, pwede siyang umalis anytime. And that alone shows na talagang mataas ang kumpiyansa ng team na to sa potential ni Kai. Kung matatandaan niyo mga ka-Express, si Kai ay dating player ng Adelaide thirty-sixers sa N B L Australia. Doon natin unang nasulyapan kung paano siya lumaban kontra sa mga matatangkad at batak na imports ng Australia. At kahit na limitado ang kanyang playing time noon, marami ang nagsabing may future talaga siya sa liga kung nabigyan lang siya ng mas malaking minutes. Dalawa lang daw talaga ang kulang ni Kai noon: playing time and physical strength sa ilalim ng ring. Pero ngayon, bang! Check na check na yan. Kitang-kita ang transformation sa katawan ni Kai. From being lanky to now having a solid build na kayang bumangga sa kahit sinong big man sa N B L. Lalo na't after years of international exposure sa Australia, sa Japan at maging sa N B A minicamps, mas mature na, mas game ready na si Kai. At ang tanong ngayon, anong N B L team kaya ang interesado sa kanya? Well, wala pa raw binabanggit ang source kung anong team ito. Pero malaki ang posibilidad na baka ang Adelaide thirty-sixers ulit ang huling team ni Kai sa N B L. At bakit kamo? Dahil kilala na nila si Kai. Alam nila kung paano siya gamitin at nakita rin nila ang massive growth ng Pinoy Center mula nang umalis siya. Kung may familiarity at tiwala sa sistema, sila na yon. Pero syempre, hindi rin malayong ibang N B L team na ang nag-aabang dahil sa kasalukuyan, lahat ng N B L teams ay naghahanap ng skilled big man, lalo na yung may international experience. At kung si Kai ang pag-uusapan, check lahat ng boxes. At huwag din natin kalimutan kung gaano ka-impressive si Kai bago siya ma-injure sa Japan B-League. Consistent scorer, shot blocker, at may stretch big man capability. Kaya niyang pumoste, dumipensa at tumira sa labas. May mga game nga siya na halos mag-triple-double siya, so ibang level na talaga. Kaya kung babalik si Kai sa N B L, malaki ang kanyang chance na hindi lang siya bench player.
Pwede siyang maging starter center o kahit star import. Kasi unlike nung eighteen or nineteen pa lang siya, na kulang pa sa mass at experience, ngayon, buo na ang package ni Kai. And now, bakit nga ba magandang balikan ang N B L? Simple lang. High-level competition? Check. Exposure to N B A scouts? Check. Physical basketball na swak na swak sa style ni Kai? Check. At ngayon, may N B A opt-out clause pa. Check. So parang training ground para sa N B A. In fact, maraming N B A players ngayon ang dumaan mula sa N B L. Sina LaMelo Ball, Josh Giddey, at R J Hampton, lahat yan dumaan sa N B L bago tuluyang na-draft. Kaya hindi malayong ganito rin ang path na tinatahak ni Kai. So ano nga ba ang susunod na hakbang? Right now, priority pa rin siyempre ang full recovery mula sa kanyang A C L injury. Pero once maklear na siya medically, siguradong maraming offers ang darating. Pero kung totoo nga na may N B L team na interesado sa kanya, malaking hakbang ito para maibalik ang momentum ni Kai. May panibagong pag-asa na naman para sa N B A dream ng ating batang higante. Sa gitna ng mga tanong kung saan nga ba patungo ang karera ni Kai matapos ang mga injuries at ang tila mabagal na pag-usad ng kanyang N B A aspirations, isang magandang balita ang lumutang. Ayon sa isang mapagkatiwalaang source, may isang team mula sa N B L Australia na seryosong interesado raw kay Kai. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa kampo ng batang big man, ito ay isang indikasyon na hindi pa tapos ang laban at may mga team pa rin na naniniwala sa kanyang potensyal. Well, kung totoo nga ang balitang ito, posibleng bumalik si Kai sa liga kung saan siya unang napansin ng global scouts at mga N B A evaluators. Ang N B L ay kilalang breeding ground ng mga N B A hopefuls at dito rin unang nasilayan ng buong mundo ang husay ni Kai noong panahon niya sa Adelaide thirty-sixers. Sa kanyang stint doon, bagamat hindi masyadong impressive ang kanyang stats, marami ang humanga sa kanyang basketball I Q, passing ability at potensyal bilang modern big man. Hindi rin malabong strategic move ito para kay Kai. Sa halip na pilitin agad ang N B A o manatili sa Japan kung saan limitado ang kanyang playing time, mas makabubuting magpakitang gilas siya sa ibang liga na kilala sa pag-develop ng N B A level talent. Isang matatag na season sa N B L ay maaring magbukas ng pinto hindi lang sa Summer League invites, kundi maging sa actual N B A contracts. At kung may tiwala sa kanya ang isang N B L team ngayon, so ibig sabihin ay nakita nila ang progress ni Kai. At para sa mga Pinoy basketball fans, tiyak na panibagong kilig at pag-asa na naman ito.
Sa bawat galaw ni Kai, damay ang buong bayan, umaasa, nanonood at sumusuporta. At ang posibleng pagbabalik niya sa N B L ay parang second wind, hindi lang para sa kanyang pangarap kundi para rin sa milyong-milyong Pinoy na naniniwala sa kanya. Muli, mabubuhay ang ingay sa social media, muling magiging headline ang kanyang pangalan at higit sa lahat, muling maririnig ang sigaw ng mga Pinoy na umaasang makita siyang magtagumpay sa N B A. Mga ka-Express, sa tingin niyo ba tama ang move na ito para kay Kai? Dapat ba siyang bumalik sa N B L o mas mabuting hintayin muna ang next B-League season? Comment down below ang inyong opinion. At syempre, kung gusto niyo pa ng real talk at legit basketball analysis tungkol sa mga Pinoy ballers sa international scene, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Express Info. Dito lang sa channel na laging ginugulat ang mundo. Kita-kits sa susunod na video.
かわしたか、中に入ったしてカイソット入って、うん、ここは最後カイソット、トップハイポストからカイソット落ちてもう一度カイソット
ですね。
いやしかしカイソットがいた。
ですね。
いやしかしカイソットがいた。通った。
ですね。ここのピックアンドロールからの得点は最近すごくかなり効果が
ポイント持っていけるか。あっとカイソットのこれツーポイントになります。ツーポイント、ここは狙っていく。あっときた。残りいっぷんさんじゅうびょう。おー、カイソット、これは不利になりました。ダンクです。